Yo, yo, yo mga katoyo! Nandito na naman tayo, Jomary Sur! At nandito tayo ngayon sa Barangay Bunot, Carrascal, Surigao del Sur para tumikim ng napakasarap, napakalami, napakayami ng mga seafood dito lang sa GC2 Seafood Restaurant, no? So at nandito na nga tayo, namili tayo ng ipapaluto natin. By the way, yung kakainan natin ngayon, parang floating, ano siya, floating restaurant mga katoyo. At nakikita tayo ng mga lapu-lapu. At syempre, namili na nga tayo dito at napili ko dito ay magpatula tayo, tuwa, tuwa, tuwa. <laughs> Tinola, no, na lapu-lapu, tapos saang, no, saang na sisig, at saka nokos o yung pusit dito. Gagawin nating adobo, mga katoyo, dahil gutom na gutom na tayo, mga katoyo. Bali, ang style dito ay pipili kayo ng mga seafood na gusto nyo, tapos ipapaluto nyo sa kanila at sila na po ang bahala. Syempre, waiting na lang tayo, mga katoyo. Ganyan po dito, napakasarap ng mga seafood nila. So kung maghahanap kayo ng karne ay huwag kayo dito dahil nga seafood restaurant to. <laughs> So ito nga pala yung kainan nila dito, no? Bandang 2 p.m. na to kasi nagugutom na nga kami. Galing kami ng bagong gupit. Nakikita nyo nga, ang ganda ng gupit ko dito, no? Kasi nagpagupit kami sa Cantilan. Dumiretso na kami dito sa Barangay Bunot, Carrascal, Surigao del Sur, mga katoyo. So kahit alas 2 na to ng hapon, ang dami pa rin nag-late lunch, no, mga katoyo. So tabi lang ito ng tulay at ito nga, nakakita tayo dito ng mga batang naliligo dahil nga floating restaurant to, mga katoyo. Ay napakaganda, no? Nasa gitna tayo ng ilog, mga katoyo. So by the way, wala palang signal dito, pero huwag kayong mag-alala, may piso wifi sila dito. At ito na nga, naghulog na nga ako dito ng piso wifi habang naghihintay ng order. At ito na nga mga katoyo, nandito na yung pinaluto natin na tinuwa, tinola, no? Tinulang lapu-lapo. Ang sarap niyan, adobong pusit, tsaka saang, no? Sizzling saang. Ayan na nga mga katoyo, tara na! Mukbangers na tayo. Dito si The Boy, napaka <laughs> Gutom na gutom na nga at hindi na nga tayo walang paano-anoy. Ay, ito na nga. <clears throat> Nabubulol na ako dahil nasasarapan din ako habang nagbo-voice over nito mga katoyo. So yun na nga, inuna natin dyan yung sabaw syempre. At syempre titirahin natin tong saang. Kalamio! Pastilan, grabe mga katoyo. Okay kayo, si The Boy dito. Kalamio! <laughs> At nabusog nga kami dito mga katoyo. Syempre, birada tayo dito. Walang panuanoy. Ayan na nga. Eto na nga, naubos na nga. Nabusog pa. Ayan na nga sinasabi ko sa inyo. At syempre, dahil uminom tayo dito ng Coke, ito ang maririnig nyo sa akin mga katoyo. Sumigab na nga tayo dito mga katoyo. At eto na nga, huwag nyo nang hintayin pa. Pumunta na kayo dito sa JC2 Seafood Restaurant sa Barangay Bunot, Carrascal, Surigao del Sur. Mwah!